Hello po, magandang araw sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So for today's video ay gusto ko lang na i-share sa inyo kung ano ang mangyayari kapag oversize ang solar panel ng solar charge controller. So ang mangyayari po kapag oversize ang solar panel ng solar charge controller ay iinit ang solar charge controller. At kapag uminit yung solar charge controller, hindi maiiwasan na masira or bumaba yung efficiency ng solar charge controller kapag oversize ang solar panel ng solar charge controller. So ano ang dapat gawin para maiwasan ang oversize na solar panel ng mga solar charge controller? Ang una ninyong gawin ay i-check ninyo yung maximum PV input power ng solar charge controller para sa 12V at 24V system para maiwasan ang oversize na solar panel ng solar charge controller. At lahat po ng solar charge controller ay nakasulat ang kanilang maximum PV input power para sa 12V at 24V system. So sa video na to ay gagamit tayo ng 30 ampere na solar charge controller at i-check natin ang maximum PV input power ng solar charge controller para sa 12V at 24 volt system. So unahin natin yung maximum PV input power ng solar charge controller na to para sa 12 volt system. Ang maximum PV input power ng solar charge controller na to para sa 12 volt system ay 390 watts. So, bawal na lampasan yung 390 watts na maximum PV input power ng solar charge controller na to para sa 12 volt system. Sunod naman ay i-check natin yung maximum PV input power ng solar charge controller na to para sa 24 volt system. Ang maximum PV input power ng solar charge controller na to para sa 24 volt system ay 780 watts.
So, bawal din na lampasan yung 780 watts na maximum PV input power ng solar charge controller na to para sa 24 volt system. Sinubukan ko na i-connect yung solar charge controller na to sa 400 watts na solar panel para sa 12 volt system. At ano ang nangyari? Uminit po yung solar charge controller. Siguro dahil true rated yung 400 watts na solar panel. Pero kapag hindi true rated yung 400 watts na solar panel ay hindi iinit yung solar charge controller. So, I think hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood. Bye guys!